Yung talagang know your customer, ibig sabihin seryoso tayo. Oo. Parang PCSO as Senator Zubiri says. Okay, my last two points very quickly. PAGCOR ulit, no? Yung remittance po nyo sa Philippine Sports, well, una-una yung sa PhilHealth. So, you take pride, and rightly so, I don't say that in jest. You take pride, we take pride when we know that we're doing good. And in the work that you do, ang consolation nyo sa gambling issue na to is nakakapagbigay kasi sa ganitong charity, sa ganitong charity. So sinasabi ko na nga sa inyo, since 2019 to 2025, our records show that PhilHealth never received those funds. So that's where we are. So when you say it, it hurts me. It hurts Senator Joel dahil, well, all of us, it hurts all of us, except that these are issues close to our heart. Hindi nga natatanggap ng PhilHealth. So if you're only knowing this now, then please get in touch with whoever you need to get in touch with. Is it your office? Is it in DBM? Where is it? Where are the funds? The funds that we know of, but this is combined PAGCOR and PCSO, is 98.28 billion, but combined yan with PCSO.
Senator Cayetano, under the Joint Circular 0001 year 2022, meron pong guidelines yung pagkakaloob namin ng allocation namin.
Yes.
Eh.
In the interest of time, na-remit ba?
Opo. Na-remit po namin 100%.
Sa PhilHealth?
Wala, hindi po kami, dito po sa guidelines nito, hindi po kami direct lang sa PhilHealth.
O, so sa inyo, sa DBM.
Dapat po ay aming i-remit ang 50% government share sa Bureau of Treasury.
Okay. So, okay.
Ginagawa po namin ito buwan.
No, I believe you. I believe you. But I want you to know for the record so that the next time you report it, mag-footnote kayo doon. Hindi na ho namin problema kung hindi nire-remit ng Treasury sa PhilHealth, which is mandated by law. Para kami naman, we can also do our job and go after them. I am going to file an intervention in the case for the failure to remit to PhilHealth, and now I will do the same yung sa PAGCOR nyo. Sasama ko na yung PAGCOR doon kasi hindi nga nire-remit. And I move on to my next point, which is sa Philippine Sports Commission. And this is directly related to your job. Sabi natin, yung mga youth natin, nag-online gaming, o sige, kulang ba sila sa activities? Bakit hindi tayo magpatayo ng more sports facilities? When we see our youth playing sports, tuwang-tuwa tayo, di ba? Pag nakita natin naging gold medal, wow, wala nang nag-away, lahat nakatutok kay Caloy Yulo dahil nanalo ng dalawang gold medal, lahat tayo masaya. Pinopondohan ba natin? According to Chairman Tengco, pinopondohan natin. The record shows 98.28 billion since 2019 to 2025. Nakakarating ba sa Philippine Sports, hindi.
Philippines. Opo.
Hindi nakakarating. Hindi nakakarating. I'm telling you all now, hindi. Sana nakapagpatayo tayo ng sports facilities, football field, volleyball court, volleyball, basketball court, lahat na ng klaseng sports facilities. Hindi nangyayari. I'm not blaming you. I'm blaming the system that we have. I need you to know na hindi nakakarating. All your hard work and your team, hindi nakakarating. Sa PhilHealth, hindi nakakarating sa Philippine Sports Commission. Yun lang naman yung point ko. And you've also made your point na your job is to give it to Treasury. So, you've done your job. According to you, I believe you, pero hindi nakakarating.
Senator Cayetano, may pagkakaiba po sa Philippine Sports. Buwanan po ako ang nagre-remit sa Philippine Sports. Hindi po bumababa ng 200 milyong piso kada buwan.
Since your term. So, sure kayo.
Sa term ko po, ako po ay buwanan pagdating po nung Ajis hanggang A15.
Okay, that's good news.
At diretso po ang cheque.
Magkano na po?
Sa panahon ko po, nung bago pa lang po ako ay 180 million. Ngayon po ay nasa sa 215 to 220 million pesos po kada buwan. Diretso po ang
220 million kada buwan?
pesos po.
220 million kada buwan.
Opo.
O sige. Sir, thank you very much for that. Unfortunately, wala si Senator Joel kasi kaming dalawa, ang pagkaalam namin, wala. <laughs> So, thank you for clarifying.
Ang huli ko pong checking, ma'am, ang huli pong checking na issue at na-remit kong personal sa Philippine Sports, 228 million. Ito po ay para sa buwan ng Hulyo and June.
Anong month?
Ibinigay po sa kanila noong July 17, 2025.
Okay. Thank you very much. That is good information for us to know.
So doon po ang pagkakaiba. Sa PhilHealth po, ang batas kailangan naming padaanin sa National Treasury.
Sa Treasury. Okay.
Pero sa Philippine Sports po, diretso po sa Philippine Sports.
O siguro we can...
Bukod po ito sa 100 milyong mga benepisyong ipinagkaloob namin sa mga nanalong atleta, gayon din po sa kanilang coaches and trainers. So yung binanggit ninyo si Caloy Yulo, diretso ko pong inabot kay Caloy Yulo ang halos 30 milyong piso kasama po ang kanyang trainers at ang kanyang coach.
Okay. Thank you. Okay, very good. That's good to know, pero we will find out how come ang information namin eh hindi ganon. Buti nandito po kayo sa hearing na to.
We can furnish you a, if you do not mind, Senator Cayetano, can we furnish you also the copies of our checks so you can, salamat po.
All right, Chairman. Okay, all right. Okay. Sige, Chairman, thank you, thank you.
Mr. Chair, quick interjection based sa interpellation ni Senator Pia.
Go ahead po.
Salamat po. Sa inyo lang po, Chair Tengco, sabi niyo po kay Senator Pia, nagawa niyong ipababa sa mga online gaming operators yung mga billboards nila. So, ibig pong sabihin at dapat, kaya niyo rin pong patanggalin ang kanilang mga advertisements pa at yung links nila dun sa mga e-wallets.
Opo, Opo, Senator Risa, ang nakapagpababa po ay ang Ad Standards Council.
For the record, Mr. Chair.
Sila po ang merong police power, sila po ang may karapatan na gawin to. Kaya po ang nangyari, ang PAGCOR po ay hindi lamang dahilan sa mga hearing na to, pero nung pong mga 7 buwan na nakakalipas, nag-umpisa na po kami makipag-usap sa kanila at ito na po ang naging resulta ng aming pakikipag-ugnayan sa Ad Standards Council.
All right.
At base po sa Memorandum of Understanding na nabuo nyo sa Ad Standards Council.
Salamat.
So, isang path po yon para talagang ma-regulate nyo yung mga e-wallets na yan.
Yes, ma'am. Opo. Isa po sa mga ginagawa namin para mahigpitan ang regulasyon, ma'am.
Salamat, Mr. Chair.
All right. Thank you.
Salamat.
Before we go to Senator Marcoleta, just a point of clarification. Kanina po, we presented a video. It's a government, unfortunately, it's a government website redirecting to a gambling site disguised as GCash. For your information, baka pwede po pakisilip, Secretary Aguda. Ito po ay yung DTI, yung kanilang yung agency is Philippine National Trade Repository or PNTR. Doon po. Pag pumunta ka sa kanilang website, i-redirect ka. Ewan ko kung ito ay fake na website, pero pag ginugol mo, dadalhin ka doon sa online na gambling. Salamat po. Yeah, go ahead quickly.
Mr. Chair, yes, we are aware of this problem. It is we resolved this. This is a spoofing site and marami yung nagsusulputan na ito. And with your permission, Mr.
All right.
Chair, we would take down and block the site right away.
Thank you. Thank you very much. Now we go to Senator Marcoleta. Go ahead, sir.
Thank you, Mr. Chair. Chairman Al, kanina sinasabi mo, parang nabigla ka namang masyado.
Pasensya na po.
Mas problematic sa'yo yung mga illegal, sabi mo kanina. Ibig ba sabihin, walang problema doon sa mga accredited mo tsaka mga approved online gaming operators?
Hindi ko po, siguro po ay babaguhin ko. Ang sinasabi ko po ay hindi perfecto din yung mga legal na sites natin. Meron pong mga problemang naengkwentro, pero nagkakaroon po tayo ng isang mekanismo kung saan pwede pong magreklamo ang mga customer. Samantalang doon po sa legal ay doon po sa binanggit ko kanina, Senator Marcoleta, na halos kumulang sa 2,000 sulat buwan-buwan na natatanggap ng PAGCOR, 60% po doon ay ang tinutukay ay mga illegal na website.
Ang sinasuggest namin, in coordination with DICT, kausapin po ninyo yung mga platforms na kung saan silang nagpo-provide naman kasi ng avenue for the online gaming operators to function. Halimbawa, Google, kausapin niyo yung Amazon, kausapin niyo yung Twitter, Facebook. Doon lamang po Mare-regulate na po ninyo sila eh. Lahat po ng illegal makikita na ninyo sa pakikipagtulungan po nung worldwide platforms. Nasa web silang lahat eh. Para hindi tayo maligaw kung saan tayo, kasi sabi niyo kanina, eh, nagsilitaw na ito, dumami ng dumami. Pero kung makikipag-ugnayan kayo dito sa mga platforms na ito, madali po ninyo silang ano eh, may screen at mapahinto lahat yung mga illegal. Hindi po ba tama yun?
Tama po kayo dyan. Kaya po naiulat ko at kung mamarapatin niyo po, Senator Marcoleta, ang DICT Secretary na at ang CICC ASEC o USEC na ang magpapaliwanag. Ano na po ang nagawa namin mga hakbang sa mungkahin ninyo?
Hindi, naintindihan ko po yun. Kaya gusto lang na para madali tayo, kayo po in coordination DICT and CICT, kausapin po nitong mga worldwide platforms na ito, madadali. Kasi kanina po, nagsishift yung blame kasi sa doon sa e-wallet. Samantalang ang regulation po, kayo talaga eh. Dapat nga po magpasalamat kayo sa BSP, <clears throat> na walang galang na po, dahil sa <clears throat> ngayon, nakahanap tayo ng isang solusyon na pansamantala makatutulong po sa paglaganap nito, lalo na yung mga illegal na pwede pala nilang kahit papano suspindihin yung link na tumutulay sa mga e-wallet para masugpo po yung mga hindi mabuting nangyayari, kagaya ng gustong ipasinag mamaya dito. Wala po kayong ano eh, kagaya ng sinasabi ni Senator Pia kanina, mukhang wala kayong in-institute na KYC measure sa mga inyong accredited and approved online gaming operators. Kasi kung meron yun, ang laki po ng maitutulong. Hindi basta-bastang nakakapasok yung mga tao na gustong sumali dito sa ganitong industriya. Sapagkat alam naman natin na very pernicious, lalo na sa mga bata. Sa makatuwid, kulang na kulang po yung regulatory measures po na dapat sana ay nakatatag na dyan. Para sa ganun, ang pag-uusap siguro natin, konti na lang. So ngayon po parang nakikita namin, there is a complete breakdown of regulatory mechanism. Kaya po tayo nag-shift sa e-wallet sapagkat yung BSP, mukhang meron silang karakaraka na measure na pwedeng ilatag kagaya ng nangyari kanina. Napagdiskitahan nga lang sila sapagkat nasabi pa niya ay 48 hours. Hindi ko naman alam na kaya palang gawin. Sinuggest ko lang, nagkataon lang po na pwede naman palang gawin. Paano kung wala silang ganoon? Sa makatuwid, we are all dependent on PAGCOR's regulatory mechanism na wala pala. So, Paano po niyo masasabi ngayon na makakapagtatag po tayo ng regulatory mechanism? Sapagkat ang direction po ngayon, complete ban. Siguro kung complete ban, mas maganda na po sa akin yun eh. Ngayon, kung halimbawa pag-uusapan yung regulation, kung wala naman po kayong masasabi na mekanismo para i-regulate po natin sapagkat ang nakikita namin, dumadami ang problema, yung technology mas mabilis pa sa regulation, paano namin tatanggapin yung commitment ninyo na meron kayong kakayahan? Kasi kayo po yung regulator, yung charter nandito po eh. Kayo ang regulator, wala nang iba. Patutulong lang kayo sa iba kung kaya kayong tulungan. So how can we make sure na kaya po ng PAGCOR ang pagre-regulate?
Salamat po sa katanungan niyo, Senator Marcoleta. Kung mamarapatin niyo po, hindi naman po sa wala kaming regulasyon. Meron po talaga kaming yung KYC binabanggit ninyo, yan po ay pinatutupad sa pangkasalukuyan. Kaya lang, tulad po ng sinasabi ko, ay hindi naman perfecto yung KYC proseso. Kung minsan po nagagamitan tayo ng mga fake na ID na kung saan nakapaglalaro yung hindi dapat makapaglaro. Pero gusto ko pong ipaalam sa inyo at maaaring i-furnish ko din po ng kopya ang committee. Meron pong rules and regulations tayo sa lahat po ng ating mga licensed operators, Senator Marcoleta.
Baka ang sinasabi mo, Chairman Al, yung regulatory framework for the issuance of gaming licenses for the establishment of gaming ito po ay November 22, 2023. Meron ka ring revised regulatory framework for the remote gaming platform, November 15, 2023. Meron ding Memorandum Circular number 6, September 20, 2016, galing sa Office of the President.
Opo.
Meron DILG Memorandum Circular 2018-25, February 28, 2018. Meron ka ring Circular Letter number CL 2021-012, February 6, 2021. Meron kang BSP Memorandum number M 2018-002, 17 January 2018. Meron kang Republic Act 94